Gagawa natin to ng kulungan ito ating mga rabbit dahil ayun, no, mga malalaki na sila, eh, no? At eto na, ito na yung finished product natin yan. Welcome back mga boss! Panibagong taon, panibagong video na naman, eh, no? At welcome sa ating uh, YouTube channel. At yun, kung nakikita nyo, andito tayo ngayon sa likuran ng bahay namin. Dahil yun, nasabi ko nga dito na gagawa natin to ng kulungan ito ating mga rabbit dahil ayun, no, mga malalaki na sila, eh, no? Yan, ito yung mga maliliit dati yan, mga malalaki na. Yan yung mga nanay nila at tatay nila. Yan, tapos ito. Yung isa rin, ayan, oh. Malaki na rin. Ayan, oh. Yan, malaki na rin. Yung nag-iisang anak niyan. At ngayon ay uh, yun, gagawin na nga natin ang kulungan. At ito yung gagamitin natin para hindi na tayo gagamit ng mga brace sa kagaya dyan sa ilalim, you know? Kasi pagka pag nilagyan pa natin ng mga brace, yung mga dubi nila nasasala doon sa brace na bakal o kahoy man yung gagawin natin brace, nasasala doon. So ito yung gagawin natin para diretso na, hindi na tayo gagawa ng brace. Tapos ito, lalagyan na lang natin dito ng, ito yung pinakahaligi niya, bali apat na, putol-putulin na lang natin yan na apat. Tapos yun, lagyan natin ng screen na maliliit para hindi lumusot yung mga paa nila sa sahig. Pero yung dingding ay ito na, hatiin ko lang yan. Tapos yan na yung magiging kulungan nila. Para tigi isa-isa na sila ng kulungan kasi malalaki na nga sila. Yan. At yun, kung kita nyo, kumakain. Ay no, mga matatakaw yan. Mahilig kumain ng mga kung ano-ano. Mga gulay. Yan, ito. Ito. Yan, ito. Gulay ito, mga repolyo. Uh, binili ko to sa palengke, halagang sampung piso. Uh, sa isang isang araw nila, sampung piso. Yan, tinatyaga ko siyang uh, puntahan doon sa palengke. Pagkain nilang pito yan. Marami naman kasi yon kasi mga ano lang to, parang mga pinagbalatan lang ng repolyo. Yan, oh. Gustong gusto nila yan. Pero minsan, feeds din yung pinapakain ko dyan pag wala akong makuha na mga gulay. Yan, oh. Lalakas kumain. Kaya ang bilis lumaki. Tapos mga boss, kagaya ng sabi ko sa inyo, nabanggit ko dito sa channel natin na gagawa natin dito. Yan, dito. Gagawin natin ditong playground nila to. Itong space na to yan. Linisin natin yan. Tapos lalagyan natin yan ng bubong or net siguro, yung para pang ano lang sa init. Para pag umaga or hapon na hindi na ganun kainit dito kasi mainit dito sa likod namin pag tanghaling tapat.
Ah, dyan sila maglalaro, you know. Yan, lalagyan natin yan dito ng, ng bakod dyan. Pag ganito. Para dito lang sila paikot-ikot. Hindi sila dyan magpupunta sa mga labas-labas kasi baka makakain sila ng basura, you know. Dito lang. Dito lang sila, paikot-ikot. Kukulungin lang natin. Tapos, yan, uh, dito na rin natin <laughs> sasama natin yung aso ko, yung maliit, kung nakikita nyo dun sa isa kong video. May aso akong maliit doon na kalaro nila. Yun, palagi nilang uh, kasama yun. Yan, dito na rin natin isasama. Tsaka para hindi makapasok yung dalawa kong malalaking aso kasi uh, yung isa, galit sa rabbit yun, hindi sanay sa rabbit. Yan. Umorder na ako ng ano sa Shopee, no? Yan, tingnan na lang natin pag dumating kung sakto ba yun dito sa inano ko. Ayun, simulan na natin mga boss. Saglit lang yan. At meron naman tayong gamit. Ito, may grinder tayo. Yan, may mga pang uh, welding tayo. Kompleto tayo sa gamit. Puro lang D I Y, D I Y yung gagawin natin. At kaya ko pala ito papalitan kasi yan, medyo luma na. Tapos, yan oh, medyo kinakalawang na yung mga ano nila. At ito yung isa sa ayaw ko dahil yan, ito yung sinasabi kong brace na kapag dumumi sila, ano, ah, nasasala, nasasala yung dumi nila, eh, no? Yan. Hindi naman ano yung dumi nila kasi buo-buo naman yan. Kaso lang, ah, hirap kapag ka nililinis ko, winawalis ko pa yan. Yan. Kaya yun, decide ako na ito yung gagamitin natin ano sa kanila. Gawin natin kulungan para hindi na masasala. Pag dumumi sila, diretso na sa ilalim. Tapos yung ilalim niyan, para hindi tayo mahirapan magwalis-walis, lalagyan ko yan ng yero para mabilis lang siyang linisin, you know? Kasi yan, pag kahit sabihin na natin na buo-buo naman yung mga pupo ng mga yan, mga dumi ng mga yan, ay mamamaho pa rin yun sa katagalan, lalo pag na yung ihi nila, yan, ganyan. Ah, lalagyan ko yan ng ah, yero sa ilalim para pagka umaga, linisin ko siya, madali lang. Madali lang natin siyang lilinisin kasi nandun nakasahod lang yung mga dumi nila sa uh, yero. Tapos, dahil medyo malawak-lawak nga itong space ng likod ng bahay namin. You know? Ito, itong portion na to. Yan, kung nakikita nyo yung ring na yan, babaklasin natin yan mga boss. You know? Tanggalin natin yan. At pag meron tayong makitang mga halahalaman o mga lupa na pwede natin ilagay dito, na magtatanim tayo dito ng mga halahalaman, kung ano, no, mga gulay, ganyan. Dito sa side na to, itong portion na to. Yan. Lalagyan natin to at yung gagamitin nating pataba, yung dumi nila, uh, ibibilad natin. Tapos yun, yung gagamitin nating pataba. Pero, Hindi pa siguro ngayon yon kasi medyo marami din tayong ginagawa. May isa rin akong channel na uh, inuumpisahan, yung puro, puro naman yun mga rides rides. Yan. At baka gusto nyong pasyalan yung ating isang channel mga boss, you know? Ano nun, uh, Buhay Probinsya Motovlog. Yan, ito. Ito yung logo. Yan, yan yung aking isang channel na uh, ginawa. Dahil yun, uh, binukod ko nga yung mga rides rides ko, yung mga gala-gala ko. At dito, ay puro ganito na siguro yung magiging video natin dahil yun nga, uh, nag-aalaga nga tayo dito ng rabbit. Pero ito naman mga alaga natin ay hindi naman natin yan pang benta talaga. Ano, ano lang yan, pangtanggal stress lang natin. Pero pag nanganak yung mga yan, at uh, kung may bibili yun, bibenta rin natin. Pero kung may mga malapit na subscriber ako na nandito, you know, kung hihingi niyan kapag may anak na yung mga yan, kasi dadami yan, ang bilis lang dumami, ay pamimigay ko yan. Tara mga boss, umpisa na natin. Yun mga boss, malapit na. Konti na lang. Lalagyan na lang natin dito ng takip, tapos divider, at lalagyan natin ng screen para hindi lulusot yung kanilang mga paa. Titibay na yan pag nalagyan ng screen yan. Ito. Yan, ganito yan. Yan, ganyan yung magiging sistema niyan mga boss. Yan. Dito. Yan. Bali, apat sila dito. Yan, okay na yan sa isang rabbit. Pwede na yan sa kanya, eh, no? Kasi yan, pagkainan, dyan, dyan lang siya hihiga. Tapos dito na rin yung bukasan kasi kapag dito kasi sa ilalim mga boss, ang gagawin natin bukasan dito sa gilid, nahihirapan akong dumampot o kumuha. Di kagaya dito, pagbukas natin ng ganyan, madali natin gaganunin kapag ilalabas natin dun sa uh, playground nila, no?
Yan. Kasi pag dito, gaganon, tapos papunta doon sa kabila, medyo mahirap. Uh, yuyuko pa tayo ng todo, tapos gaganyanin pa natin siya, no? Di kagaya na nakaganyan lang. Pagbukas natin ng ganyan, gaganutin lang natin. Tapos yun, ganito, yan. Pagka ilalagay din natin, madali lang din. Gaganyan lang, pak. Lalagyan din natin yan ng paa. Yan, ito. Ito yung gagamitin nating paa dyan. Yan, bali apat. Pat, okay na yan sa apat. Pero bago lahat, lagyan muna natin ng eto. Lagyan muna natin ito para pagka nilagay na natin to, hindi na tayo mahirapan maglagay nito. Okay? Ah, tapos na mga boss, you know? At yan. Saglit lang, mga dalawang oras yung nating tinira. Ah, bilisan lang natin kasi meron tayong lakad ngayon. At eto na, ito na yung finished product natin yan. At dito, ito yung ginawa nating bukasan. Yan, oh. Yan. Tapos, nilagyan natin ng screen para hindi lumusot yung mga paa nila. Yan. May screen siya dyan. Lahat yan meron. At yan yung purpose natin dyan mga boss, no? Kaya natin ginanyan para yung dumi nila diretso lang dun sa baba. Hindi sumabit dyan sa mga gilid-gilid. Kasi yan, diretso lang yan. O kung may sasabit man, saglit lang yan. Aanuhan lang yan ng tubig o di kaya walisin lang saglit lang. Basta saglit lang yan. Yan yung purpose niyan. Kaya ginanyan natin yun. No? Yan. Apat yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan. Ah, ililipat natin muna pansamantala yung mga yung tatlong mga bagong anak. Yan, yung tatlo dyan. Ah, mga bata pa yan.
Tapos, siguro yung isa doon, ah, yung bagong panganak din na isa yun, yung malaki na. Yan, mga one month mahigit na yan. Yan o, kumakain. Yan. Ah, dito na silang apat, no? Kasi wala na tayong oras tayo. Kaya naman natin tapusin ngayon. Kaso lang, ah, may pupuntahan pa ako, yun, pupunta pa ako ng Tanauan dahil bibili ako ng uling para sa bukas sa bibingka. Kaya yan, ito muna. At siguro mamaya na natin yan ililipat dito, yun, pagbalik ko. At yun, ito na. Ah, saglit lang, pwede nyo itong gayahin mga boss, you know? Pwedeng kulungan ng manok yan. Kung ano man yung gusto nyong ikulong. Pasensyahan nyo na, hindi masyadong pulido kasi hindi naman tayo professional na welder, you know? Ano lang tayo, D I Y, D I Y lang. Okay na yan mga boss. Oh. At hanggang dito na lang yung ating vlog mga boss. At kung umabot ka dito, maraming salamat sa iyo mga boss. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na! At baka ikaw yung mabigyan ko ng mga alaga kong rabbit dyan, no? Ah, bibigay ko lang yan. Ah, pag nanganak yan sa susunod, may mga subscriber tayo na malalapit, ay, pamimigay ko yan kasi hindi naman kakasya din yan dito. Ah, gusto ko lang na nakikita sila dyan na uh, yan, may mga alaga-alaga ako. Yun, maraming salamat!